Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang saya nga ng Sister Showdown ng Creamline versus Choco Mucho. Siyempre, sister team sila ng Rebisco at ito na nga nakakatawa. Nagkasagutan itong si Bea De Leon. Akala nyo nagkasagutan na nagkagalit. Hindi! Nagkasagutan sa pag-game ng Rebisco. Ayan, gino-joke nga ni Kat Tolentino itong si Bea De Leon na hindi daw niya narinig ang sagot ni Bea De Leon. Magkalaban na nga sila sa tanungan portion kahit nga si Jia may pa-joke-joke pa na may pabuhat ng silya na may pahampas kay Kat Tolentino. Pero masayang-masaya ang game nila. Si Alyssa yung nagko-coach kay Bea De Leon na narinig niya yung sagot ni B D L. O, asaan kayo dyan? Ang cute talaga ni Kat Tolentino pag binibiro itong si Bea De Leon. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.